Magandang araw! Ako po si Arianah. Ngayong araw, kilalanin natin iba't ibang sagisag ng bansang Pilipinas. Ito ang ating pambansang watawat. Ang ating pambansang awit ay Lupang Hinirang. Wikang Pilipino ang ating pambansang wika. At si Doktor Jose P. Rizal ay ang ating pambansang bayani. Tinikling naman ang ating pambansang sayaw. At ito po ang ating barong Tagalog at baro't saya. Ang ating pambansang sasakyan ay kalesa. At ang ating pambansang bulaklak ay sampaguita. Perlas ay ang ating pambansang hiyas sa Pilipinas. Ang pambansang pagkain ay lechon. Ang ating pambansang dahon ay anahaw. Bangus ang ating pambansang isda. Agila naman ang ating pambansang ibon. Kalabaw naman ang ating pambansang hayop. Mangga naman ang ating pambansang prutas. Nara naman ang ating pambansang puno. Ayun lang, paalam!